Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdalo sa ating banal na pagdiriwang. Isama po natin sa ating mga panalangin ang pasasalamat at intensyon ng mga sumusunod. Council Warriors Foundation, Sylvia Maralit, Gina Reforma, Gutierrez and Parilla, Jessa May Natal, Patricia May Garcia, Kristen Uy Caparos, Melo Castro, Maria Cheryl Leesa Gonzalez, Allen Shane Revilla. For the healing of Randolph Chua, John Ezekiel and Ivy Vecinal, Ana Corita C., Nathaniel and Achilles Gabriel Bautista. For the eternal repose of the following, Loretta and Luciano Gutierrez, Pedro Malabanan Jr., Brother Dindo Maralit, FSC, Dina Reynalds Nathiola, Amado Quizana, Feway Quizana, Luz Mondiniedo, Cyril Aleli Emanguera, Erlinda Nepomuceno OFS, Ellen Ona, Mother Emmanuel Dagle MCSH, and Glenn Del Mundo.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo.
Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ako nagkasala sa isip, salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo.
Ama naming makapangyarihan, pakundangan sa pagpapakumbaba ng anak mong masunurin, ibinangon mo sa pagkadapa ang sangkatawang masuwayin. Pagkaloob mo sa amin ang banal na kagalakan, upang kaming sinagip mo sa kaalipinan ay magkamit ng iyong liwanag, walang ligayang walang hanggan, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong mga araw na iyon, lumakad si Israel, dala ang kanyang ari-arian. Pagdating sa Beersheba, naghandog siya sa Diyos ng kanyang amang si Isaac. Pagsapit ng gabi, tinawag siya ng Diyos sa isang pangitain. Jacob, Jacob. Nakikinig po ako, tugon niya. Ako ang Diyos ng iyong ama, wika sa kanya. Huwag kang matakot na pumunta sa Ehipto. Doon, ang lahi mo'y magiging isang malaking bansa. Sasamahan ko kayo roon at ibabalik na muli rito. Nasa piling mo si Jose pag ikaw ay namatay. Mula sa Beersheba, naglakbay si Jacob. Siya at ang kanyang mga apo at mga manugang ay isinakay ng kanyang mga anak sa mga karitong ipinadala ng Paraon. Dinala rin nila sa Ehipto ang mga hayop at ari-arian nila sa Kanaan. Kasama nga niya ang kanyang mga anak, mga manugang at mga apo. At sa Huda ay sinugo ni Israel kay Jose upang siya'y salubungin. Dali-daling ipinahanda ni Jose ang sasakyan niya at sinalubong ang kanyang ama sa Gosen. Nang sila'y magkita, agad niyang niyakap ang kanyang ama at napaiyak siya sa tuwa. Sabi naman ni Israel, "Ngayoy handa na akong mamatay pagkat nakita na kitang buhay." Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal.
Sa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal.
Umasa ka sa Diyos ang mabuti gawin, at mananahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, at ang pangarap mo'y iyong makakamtan.
Sa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal.
Iingatan ng Diyos yaong masunurin. Ang lupang minanay di na babawiin. Kahit na sumapit ang paghihikahos, di mararanasan nila ang magdarahop.
Matuwid at banal.
Ang mabuti gawin, masama'y itakwil, at mananahan kang lagi sa lupain. Pagkat yaong bayang wasto ang gawain, ay mahal ng poon, hindi itatakwil. Sila'y iingatan magpakailanman, ngunit ang masamay ihihiwalay.
Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal.
Ililigtas ng Diyos ang mga matuwid. Iingatan sila pag naliligalig. Ililigtas sila at kanyang tutulungan. Laban sa masama, ipagsasanggalang, pagkat sa puon, nangungubling tunay.
Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal.
Aleluya, aleluya, pagdating ng Espiritu, itataguyod niya kayo sa tanang itinuro ko. Aleluya, aleluya.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Ngayon sinusugo ko kayo na parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. Maging matalino kayo gaya ng mga ahas at matapat gaya ng kalapati. Mag-ingat kayo sapagkat may mga taong magkakanulo sa inyo sa mga hukuman at hahagupitin nila kayo sa mga sinagoga. Dahil sa akin, ihaharap kayo sa mga gobernador at mga hari at magpapatotoo kayo sa harapan nila at ng mga hintil. Kapag nililitis na kayo, huwag kayong mabalisa tungkol sa sasabihin ninyo o kung paano ninyo sasabihin. Pagdating ng oras, ito ay ipagkakaloob sa inyo sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu ng inyong Ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo. Ipagkakanulo ng kapatid ang kanyang kapatid upang ipapatay. Gayon din ang gagawin ng ama sa kanyang anak. Lalabanan ng mga anak ang kanilang mga magulang at ipapapatay. Kapupuutan kayo ng lahat dahil sa akin. Ngunit ang manatiling tapat hanggang wakas, ang siyang maliligtas. Kapag inuusig nila kayo Sa isang bayan, tumakas kayo sa kasunod. Sinasabi ko sa inyo, hindi pa ninyo napupuntahan ang lahat ng bayan ng Israel, ay darating na ang Anak ng Tao. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoon.
Lubhangan ang pagsunod sa ating mahal na Panginoong Kristo, sa kanyang kalooban at sa kung saan niya tayo nais dalhin o isugo, ay matindi ang hamon para sa ating lahat. Napakalinaw sa ating napakinggang ebanghelyo ang ganitong katotohanan. Kaya nga't ang hamon sa atin ng mga bagay na ito na nasabi ng ating ebanghelyo ngayon ay tatlong bagay na hamon para sa ating lahat. Una ay huwag nating patulan ang mga bagay na hindi mahalaga. Huwag patulan ang mga bagay na hindi mahalaga. Ipaglaban lamang bilang mga alagad o tagasunod ng ating Panginoong Kristo ay mga bagay na kaugnay sa ating kabutihan, sa ating kaligtasan, at para sa ating buhay na walang hanggan. Ikalawang hamon sa atin ng mga salitang ito ng ating mahal na Panginoon ay huwag tayong tumalikod sa Panginoon sa mga panahon ng paghihirap, panahon ng pagsubok. Tandaan, siya ang unang naging tapat sa kanyang mga pangako. At ito ang paghugutan natin ng lakas ng loob. Nauna na ang ating mahal na Panginoon. At kung tayo ay susunod sa Kanya, walang hindi tayo rin ay haharap. At ang hamon sa atin ay huwag tatalikod. Harapin Ikatatlo ay yung manatili sa pagiging saksi kahit na may kaakibat na paghihirap. Ang buhay Kristiyano ay buhay pagsaksi sa katotohanan at sa kalooban ng Diyos. Kung si Kristo ay nagpakasakit, naghirap, namatay, tayo ay dapat ding maging tunay na saksi ng ganitong katotohanan sa ating buhay. At hinihingi sa atin ang pananatili na tapat sa Kanya kahit sa kabila ng mga pagsubok, kabila ng kahirapan ng sisikap sumunod sa Kanya. Kapuri-puri ka, Diyos amang lumikha, sa iyong kagandahang loob. Narito ang aming may alay, ang tinapay na ito, ang galing sa lupa, pinagpaguran ng tao upang maging tinapay na nagbibigay buhay.
Kapuri-puri ka po,
Kapuri-puri ka, Diyos amang lumikha, sa iyong kagandahang loob. Narito ang aming may alay, ang alak na ito na galing sa katas ng ubas, pinagpaguran ng tao, upang maging inumin nagbibigay ng iyong espiritu.
Kapuri-puri
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating handog ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Sa iyong mga kamay, sa kapurihan at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong
Ama naming lumikha, ang paghahain namin ngayon sa iyong ngalan ay sinawang sa amin dumalisay upang ito ay maging pagganap araw-araw ng aming paglipat sa buhay sa kalangitan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon, itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang salitang katuwang mo at kapiling, noong ang lahat ng umiiral ay iyong likhain. Siya ay sinugo mo para kami sagipin at palayain, kaya't siya'y kinalinga ng mahal na Birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako niyang sundin ang loob at kamtin ang sambayanang banal para sa iyo. Pinagtiisan niyang iunat sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaysa ng mga anghel ay nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Banal ka, Poong Maykapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong langit lupa'y nagpupugay sa iyong dinadakila.
Pupugay sa iyong kadakilaan, dinadakila <clears throat> salita ng
Sa namulat sa karapat.
at nakiramay sa lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, kayo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin." Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Marcelino Antonio naming Obispo at ng Tanang Kaparian.
Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan niya, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubili na nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para na ang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo.
Sapagkat sa iyo ang kaharian.
Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumainyo rin.
Bigayan tayo at maghangad ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Magkasama ka tayo.
Ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos
na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Narito ang ating Panginoong Kristo, ang Kordero ng Diyos. Nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad tayo ay naanyayahan sa kanyang banal na piging.
Panginoon, di ako
Karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako. Katawan ni Kristo.
Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang, ay loobin mong laging lumingon sa pinanggalingan ng tinanggap namin ngayon para pagsaluhan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. O Diyos, Amang mapagmahal, muli po kaming lumalapit sa panahong ito ng pagsubok. Hinihiling namin ang inyong biyaya upang aming malampasang lahat ang panganib na dulot ng COVID-19 na marami na ang naapektuhan at maraming buhay na rin ang nakuha. Ipinapanalangin namin na ang lahat ng mga may karamdaman na dulot ng virus na ito ay agaran na sanang gumaling at muling makabalik sa pagpupuri sa inyo. Ganoon na rin ang sidhi ng aming panalangin para sa mga taong naglilingkod at gumagampan para sa kapakanan ng iba upang masugpo ang karamdamang ito at mapigilan ang higit pang pagkalat at pananalanta nito. Nagpapasalamat po kami sa bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo po ang aming pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang lahat ng mga mahal namin sa buhay at kami buong kababaang loob na humihingi ng inyo pong patnubay upang hindi namin malimutang paglingkuran ng mga aba at higit na nangangailangan, lalo na sa mga panahong ito. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa pamamagitan ni Jesukristong Panginoon namin at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Mahal na Birhen ng Biglang Awa, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod.
Ipanalangin mo kami. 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 Ipanalangin mo kami.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo.
Pagpalain tayong lahat ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos ng ating banal na pagdiriwang, humayo tayo mapayapa, mahalin at paglingkuran natin ang Diyos sa ating kapwa. Salamat sa Diyos.